Hi guys, mga ka Masbate! Nakapagdagat na ba lahat? Kung hindi pa, ay samahan niyo akong maligo sa dagat. Araw nga ngayon ng linggo at talaga namang napakainit ng panahon, opo. Kaya para maglamig-lamig naman sa pakiramdam ay magbababad tayo magdamag. Kinuha ko na rin nga tong planggana namin sa bahay para gawing salbabida. Pero mm, hala, di na pala kaya. Nun kasi ginagawa ko pa tong bangka. Pinaligo na rin pala namin tong pamangkin ko dahil kahit nga mga bata ay sobrang naiinitan na rin sa panahon ngayon. Grabe na talaga yung init ngayon, talagang priprituhin ka. Gusto ko sanang ilagay itong pamangkin ko dito sa salbabidang refrigerator kaso natakot siya. Bakit ba naman kasi raw sa refrigerator pa? Kaya yun, sabi ko ako na lang, handa naman akong maging ice sa panahon ngayong grabe yung init. Pero sa totoo lang po talaga, mga ganitong klase ng salbabida ang gamit na gamit dito sa probinsya kapag naliligo sa dagat. Kailangan mo lang talagang i-balance dahil kung hindi, ganyan ang mangyayari sa'yo. Masakit pa naman sa ilong kapag nakainom ng dagat. Nagpakarga nga ulit itong pamangkin ko na ilang minuto pa lang ay nilalamig na pero ayaw pa naman magbihis kaya nag-giggle challenge muna kami. Pero syempre, mas cute yung dalawang ngipin. Sobrang tuwa ko nga sa kanya dahil dinadaan niya sa panggigigil ang lamig. Napansin pa nga niya yung dalawang bata na nasa malalim na kasakay sa salbabidang refrigerator. Magagaling nga yung lumangoy. Paano ba naman kasi two years old pa lang palaging nasa dagat na? Kaya ngayon nagmumukha ng mga sirena. May bigla-bigla na lang tumatalon. Tapos may bigla-bigla ring nahuhulog. O diba talagang magagaling? At dahil nilalamig na nga at di na makagalaw itong pamangkin ko, kaya oras na para magbihis siya. Pumunta na rin pala ako malapit sa plaza. Malinis rin kasi yung dagat dito at marami ring naliligo ngayon. May mga nagpipiknik kasama yung pamilya nila at yung ilan naman ay magkakaibigan. At yun nga, ang daming pagkain dala nila. Pero syempre, maliligo lang tayo. Aba naman, shy person ka mo. At syempre, dahil dagat ang pinunta natin dito, ay maliligo lang tayo. At yun nga guys, medyo mabato dito, kaya ingat rin talaga sa pagliligo. Dito lang ako naligo sa mababaw, medyo maalon kasi pag nasa malalim na. Napakalamig nga ngayon ng dagat, kaya perfect talaga ngayong grabe ang init. Talagang mararamdaman mo ang presko sa katawan pag nagbabad ka sa dagat. Grabe, tanggal talaga ang init ng katawan ko kanina, tapos ang presko pa ng hangin. May mga nagtutugtugan pa nga dito, kaya kahit ako na nasa dagat ay napapasayaw na rin. Ang problema ko lang nga pag natagalan na sa paliligo sa dagat ay parang nangongoryente ng katawan ko sa lamig. Tapos yung paa ko mukhang nagiging buntot na ng sirena. Paano ba naman kasi nagkakakaliskis na? Buti na lang sana kung maging si Jezebel, eh hindi. At dahil nilalamig na nga ako ay hanggang dito na lang. Bye-bye!